Aries, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ay maging matyaga upang makamit mo ang swerte at kasiyahan na nais mo. Iwasan mong mainis sa mga nakakausap o makakaharap dahil maaaring magpahina ito ng iyong aura, at bigyan mo ng oras talaga ang minamahal ngayong araw kung meron kayong usapan parang inyong mga gagawin ngayon at sa hinaharap ay laging nagkakaroon ng maayos na resulta, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, magsikap kang matapos ang mga gawain upang makuha ang kumpiyansa ng iyong mga boss. Ipakita mo ang iyong dedikasyon at kahusayan sa bawat proyekto upang makuha ang kanilang tiwala at respeto. Kung nahihirapan ka sa pera, huwag masyadong mag-alala. Ang sobrang pag-aalala ay maaaring magpahirap sa pagdating ng magandang swerte sa iyong pinansyal na kalagayan. Mag-relax at hayaan ang mga bagay na dumating ng natural. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number twenty-eight, number nineteen at number thirty-three. Taurus, ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay iwasan mong ipilit ang iyong mga kagustuhan sa mga kausap upang hindi makaapekto sa iyong mga plano sa hinaharap. Maglaan ng oras upang tapusin ang mga bagay na kailangan para sa pamilya, dahil dito mo makakamtan ang tunay na kasiyahan. Ang pagpirma sa mga kasunduan ay dapat mong iwasan ngayon dahil maaaring magdulot ito ng malas sa iyong pag-unlad, ayon sa iyong gabay. Sa usaping pagmamahalan, mas magiging maayos ang iyong relasyon kung ikaw ay magiging mas maunawain. Ang pag-unawa ay magdudulot ng positibong aura sa inyong pag-iibigan. Para sa pagtulong sa mga magulang, kung may ekstra kang pera, gamitin ito upang makatulong, dahil makakapagbigay ito ng magandang enerhiya sa iyong financial status.
Sa trabaho, mag-concentrate sa mga gawain na alam mong dapat matapos upang maiwasan ang negatibong enerhiya mula sa ibang kasamahan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number thirty-six, number twenty-one at number twenty-five. Gemini, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay iwasan muna ang paggawa ng mga transaksyon upang mapanatili ang buenas na aura sa loob ng bahay. Maaari mong ipasa ang swerte sa iyong mga kasama, ngunit iwasan ang mga bisita na maaaring magdala ng negatibong enerhiya, at okay din naman sa'yo ngayong araw ang gumawa ng pagbibiyahe kung kinakailangan may naghihintay ring makabagong kaalaman ang pahiwatig. Kung ang iyong mahal sa buhay o anak ay pupunta sa mga kamag-anak, maaari mong payagan ito, subalit, kung ang kanilang pupuntahan ay ibang tao, mas mainam na pigilan sila upang maiwasan ang anumang panganib. Sa trabaho, hinihikayat kang magdoble ng pagsisikap dahil may senyales ng pag-asenso sa iyong hanap buhay, at sa pagsunod sa mga hakbang na ito, mas madali mong makakamit ang iyong mga layunin at maipapakita ang iyong kahandaan para sa mas mataas na posisyon o responsibilidad. Kung may naipon kang pera, mainam na ibigay ito sa iyong minamahal upang mas palakasin ang inyong swerte sa mga pagkakataong pagkakakitaan na ninanais ninyo. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number forty-five at number eight. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang magbigay ng mga suhestyon sa usapan dahil paano mo malalaman na pwede mo silang makasama, kung sa iyo naman sila aasa ng kaalaman, dapat ay mas mataas ang iyong mga parte, ito ang pinapahiwatig, ganito ang kalakaran, kung sino ang may utak ay hindi pwedeng makapantay ng kaibigan o kahit kapatid pagdating sa pagbabahagi ng kita, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig para sa miyembro ng pamilya ay kung may mga deal sila na hinihintay na alam nila ay maganda, sabihan sila na ang deal ay gaganda lang kapag mabilis ang resulta, pero kung sa paghihintay ay may kalabuan ang resulta na gusto nila, hangga't maaga pa ay humanap sila ng ibang makakausap.
Sa pera, pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid sa pag-unlad ng pasok ng pera sa iyo. Iiwasan mo lang ay ang gastusan ang mga pamangkin para makaiwas sa biglaang paglalabas ng pera. Sa trabaho, ang pahiwatig ay normal na araw na walang senyales ng problema sa mga gawain, sa mga kasama. Mag-ingat sa mga mahilig makisuyo dahil sila ay tukso ng gastos at iba pang pwedeng maging suliranin sa trabaho kung ikaw ay makikasama sa kanila ngayong araw. Sa pagmamahalan, ang pagiging mapagpasensya ay mahalaga upang mapanatili ang kasiyahan at pagmamahalan sa isang relasyon. Ang pasensya ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal at pangunawa, na nagbibigay daan sa mas matatag at masayang pagsasama. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green number ten at number nineteen at number thirty-five. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang aura sa mga magaganda mong ideya na magbibigay kaalaman sa iyong mga kausap upang kayo ay magkasundo, ganoon din. Unahin mo ang iyong pamilya, at ibahagi ang iyong mga kaalaman kapag may nagtatanong. Laging maging mahusay sa pakikipag-usap sa mga magulang at mga kapatid, dahil kung ikaw ay mananahimik lamang, magdudulot ito ng kalungkutan ayon sa pahiwatig ng iyong gabay, at iwasan lang ang gumawa ng desisyon ngayong araw na tungkol sa pagbibiyahe ng malayo na maglalabas ng pera. Sa tahanan ngayong araw, ang pahiwatig ay kung may bibisita sa miyembro ng pamilya, gawin ang lahat ng makakaya upang magkasundo, dahil magdudulot ito ng magagandang resulta sa hinaharap. Ang iyong kasalukuyang kalagayang pinansyal ay nagdadala ng magagandang oportunidad, magandang senyales ang nagpapahiwatig na maaari kang magpautang sa isang kakilala na alam mong mapagkakatiwalaan. Ang pagkakaroon ng tiwala at mabuting ugnayan sa mga tao sa paligid mo ay mahalaga, lalo na sa aspeto ng pera. Sa aspeto ng pag-ibig, ang mga gabay ay nagpapahiwatig ng pag-unlad at kasiyahan, walang nakikitang problema sa inyong relasyon, at ito ay patuloy na magbubunga ng magagandang karanasan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink number twenty-five, number eight at number sixteen.
Virgo, ngayong araw kinakailangan mong maging alerto at handa sa anumang sitwasyon. Kung may pagkakataon na kailangan mong itama ang maling gawain ng iba, gawin mo ito ng may tamang diskarte at leksyon. Ang iyong aura ng swerte ay malakas, kaya't gamitin ito upang isakatuparan ang mga bagay na mahalaga, ngunit, iwasan muna ang pagbibiyahe dahil maaaring magdulot ito ng stress o panganib sa iyong kalusugan, ang pinapahiwatig. Sa loob ng tahanan, magbigay ng masayang payo at suportahan ang bawat miyembro ng pamilya. Ang iyong positibong enerhiya ay makakatulong upang mapanatili ang magandang samahan at kaligayahan sa loob ng bahay. Ang paggawa ng mga gawain na magbibigay ng sigla at inspirasyon ay makakatulong upang magkaroon ng magandang daloy ng swerte at enerhiya. Sa iyong trabaho, unahin ang mga mahalagang gawain at sikaping makibagay sa iyong boss. Ang pagkakaroon ng magandang ugnayan sa kanya ay maaaring magbunga ng suporta at tulong na makakatulong sa iyong pag-unlad. Ang pagpapakita ng dedikasyon at pagiging masipag ay makikita at magbibigay sa iyo ng oportunidad na umasenso. Pagdating sa pera, kung mayroon kang naitatabing ipon, tandaan na laging handang tumulong sa iyong magulang kapag sila'y nangangailangan. Ang pagtulong at pagbibigay oras sa kanila ay hindi lamang magpapakita ng iyong pagmamahal kundi magdadala rin ng karagdagang biyaya at swerte sa iyong buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number thirty-four, number twenty at number thirty-one. Libra, ngayong araw ay napakaganda para sa iyo upang gawin at tapusin ang mga kasunduan o proyekto na iyong pinaplano. May malaking swerte na naghihintay, kaya huwag mag-atubiling sundin ang iyong mga plano. Gayunpaman, iwasan muna ang pagbigay ng tulong sa mga kamag-anak o kaibigan upang hindi ka masabing naabuso o nalalamangan. Kung ikaw ay may naiisip na negosyo, ituloy mo lang ang iyong pag-aaral at pagsasaliksik dahil may mga senyales ng tagumpay na darating. Sa tahanan, ang pagtanggap ng bisita ay isang magandang oportunidad. Tanggapin mo sila ng masaya at may bukas na puso dahil maaaring magkaroon kayo ng pakinabang sa isa't isa sa hinaharap. Panatilihing positibo ang iyong aura upang magdala ng magagandang enerhiya.
Sa trabaho naman, ang iyong pagiging masinop at detalyado sa iyong mga gawain ay patuloy na magdadala ng magagandang resulta. Ipagpatuloy mo lamang ang iyong kasipagan at dedikasyon dahil ito ay mapapansin at magbubunga ng mga positibong oportunidad. Pagdating sa pera, unahin mo ang iyong mga minamahal dahil sila ay nagsisilbing swerte sa iyong buhay. Ang iyong pagmamahal at pag-aalaga sa kanila ay magdudulot ng kasaganaan at magandang kalagayan sa pinansyal. Sa aspeto ng pagmamahalan, laging intindihin at unawain ang iyong kapareha. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon at pag-intindi ay magdudulot ng mas matibay at masiglang relasyon. Huwag kalimutang ipakita ang iyong pagpapahalaga at pagmamahal sa kanya araw-araw. Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng oportunidad at magandang kapalaran. Samantalahin mo ang bawat pagkakataon at manatiling positibo sa bawat aspeto ng iyong buhay. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nineteen, number thirty-three at number twenty-one. Scorpio, ngayong araw ay maaaring hindi magdulot ng magandang resulta ang iyong pagiging matapat sa ilang tao. Lalo na kung hindi sila darating sa oras ng kanilang mga pangako. Kung ganito ang sitwasyon, panahon na upang umiwas at ituon ang iyong atensyon sa ibang mga bagay na nais mong gawin. Maraming magagandang oportunidad at kasiyahan ang naghihintay sa iyo, kaya mag-concentrate ka sa mga bagay na makakapagpasaya sa iyo. Huwag kalimutang alalahanin at sundin ang mga bilin ng iyong minamahal upang lalong maging maganda at masaya ang iyong araw. Sa loob ng pamilya, kung may mga miyembro na kailangang umalis o may mga lakad, sabihan mo sila na maghanda ng maaga. Sa ganitong paraan, masisimulan nila ang kanilang araw ng mas maayos at maaaring magdala ito ng swerte sa kanila. Sa trabaho, mahalagang magpakita ng determinasyon at walang pag-aalinlangan sa mga gawain ngayong araw. Ang iyong pagiging masipag at walang patid na pagsusumikap ay magdudulot ng magagandang resulta at magpapaayos ng iyong araw sa hanap buhay.
Pagdating sa pagmamahalan, iwasan muna ang pagseselos ngayong araw. Sa halip, maging maalalahanin at maunawain sa iyong kapareha. Ang pagbibigay ng oras at pag-intindi sa kanya ay magdudulot ng mas masayang relasyon at magpapatibay ng inyong pagmamahalan. Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng oportunidad para sa mga Scorpio. Ituon ang iyong enerhiya sa mga bagay na magdadala ng kasiyahan at positibong resulta. Manatiling masigla at positibo sa bawat aspeto ng iyong buhay, at tiyak na mas magiging maganda ang takbo ng iyong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-one, number nineteen at number eight. Sagittarius, sa trabaho, mahalaga na unahin mo ang mga sinasabi at inuutos ng iyong boss na babae. Siya ay isa sa mga tao na maaaring makatulong sa iyo para sa pag-asenso at tagumpay sa hinaharap. Mahalaga rin na iwasan ang mga kasamahan sa trabaho na mahilig gumawa ng tukso o usapang may kinalaman sa pagmamahalan dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang gastos at komplikasyon sa iyong buhay. Pagdating sa mga deal na nais mong gawin ngayong araw, ito ay napakaakmang panahon. Hindi kayang pantayan ng iba ang iyong katalinuhan at galing sa iyong napiling larangan. Mayroon kang aura ng kumpiyansa at kakayahang mapagkasundo ang mga kapamilya na may mga suliranin, kaya samantalahin mo ang pagkakataong ito upang maayos ang anumang hindi pagkakaunawaan sa pamilya. Sa usapin ng pera, iwasan mo muna ang magbigay sa iyong mga tiyuhin, tiyahin, at mga pamangkin ngayong araw. Ang pagbibigay ng pera ngayon ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastusin sa hinaharap na mahirap harapin. Mahalaga na mag-ingat sa iyong mga pinansyal na desisyon upang mapanatili ang iyong katatagan sa pera. Sa aspeto ng pag-ibig, nararapat lamang na lagi mong ibigay ang buong tiwala sa iyong minamahal. Ang tiwala ay isang mahalagang pundasyon ng isang matatag at masayang relasyon. Ipakita mo ang iyong pagmamahal at suporta sa kanya upang mas lalong tumibay ang inyong pagsasama.
Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng oportunidad at mga bagay na dapat isaalang-alang para sa mga Sagittarius. Ituon ang iyong enerhiya sa mga positibong aspeto ng iyong buhay, manatiling maingat sa iyong mga desisyon, at laging magbigay ng tiwala at pagmamahal sa iyong mga mahal sa buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-five, number eight at number thirty-three. Capricorn, ngayong araw ang pagpapasensya ay magiging mahalaga para sa iyo. Lalo na sa pakikitungo sa mga kapamilya, kamag-anak, at kaibigan, iwasan ang pagpapasok ng negatibong enerhiya upang maging maayos ang takbo ng iyong mga plano. Kilala ka sa iyong kabaitan, ngunit kailangan mong mag-ingat dahil maaaring may mga taong magsamantala sa iyo. Gayunpaman, ito rin ang tamang panahon para sa mga maliit na pagkakitaan ng pera. Kung may oportunidad na kumita ng pera, huwag mo itong palampasin dahil ito ay maaaring magdulot ng magagandang resulta. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Pagdating sa pera, iwasan mo muna ang mga investment ngayong araw. Ang pag-asenso sa mga ito ay maaaring hindi maganda ngayon. Sa halip, mas mabuti na maglaan ng oras at pondo sa iyong minamahal upang mas mapalago ninyo ang inyong swerte sa pera at mapanatiling matatag ang inyong pinansyal na kalagayan. Sa trabaho, ang iyong likas na pagiging matulungin ay dapat mong pigilan muna. Iwasan ang paglalaan ng sobrang oras sa pagtulong sa iba, lalo na kung ang mga kasamahan mo ay madalas kang lamangan. Ituon mo ang iyong pansin sa iyong sariling gawain at siguradong makakamtan mo ang mabilisang pag-asenso. Sa tahanan, kung may mga miyembro ng pamilya na may mga dapat gawin o puntahan, sabihan mo silang huwag magpapalate. Ang pagiging maagap at nasa oras ay magsisimula ng magandang daloy ng swerte sa kanila. Ang disiplinang ito ay makakatulong sa pagdating ng mga magagandang oportunidad at swerte sa inyong tahanan. Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng mga hamon at oportunidad para sa mga Capricorn. Manatiling maingat sa iyong mga desisyon.
Maging mapagpasensya, at huwag hayaang maabuso ang iyong kabaitan, ituon ang iyong enerhiya sa mga bagay na makapagbibigay ng positibong resulta, at siguradong magdudulot ito ng kasaganaan at tagumpay sa iyong buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty, number fifteen at number nineteen. Aquarius, ngayong araw mahalagang maging maingat ka sa pagbibigay ng tiwala. Kahit pa sa mga matagal mo nang kakilala, panatilihin ang pag-aalinlangan sa puso at tiyakin na hindi ka agad-agad magtitiwala sa sinuman, lalo na sa mga bagong sitwasyon o usapan. Kung mayroon kang mga mahalagang gawain na nakabinbin mula sa mga nakaraang araw, ito ang tamang panahon para tapusin ang mga ito. Ang mga senyales ng pag-asenso at tagumpay ay nasa paligid mo, kaya samantalahin mo ang pagkakataong ito upang mapabuti ang iyong kalagayan. Isa rin sa mga pinakamagandang gawin ngayong araw ay ang pagdalo sa bahay dasalan o simbahan. Ito ay makakatulong upang mawala ang mga negatibong enerhiya na nakuha mo mula sa ibang tao at mapalitan ng mga positibong enerhiya at swerte para sa iyong mga gagawin. Ang pakikisalamuha sa espiritual na aspeto ay magbibigay ng kalakasan at gabay sa iyo. Sa trabaho, mag-focus ka sa mga kailangang matapos ngayong araw, iwasan ang pagiging late upang hindi maapektuhan ang iyong produktibidad at imahe sa trabaho. Ang pagiging maagap at masinop sa oras ay magdadala ng magagandang resulta at makakatulong sa iyong pag-asenso. Sa tahanan, maging bukas sa pagtanggap ng bisita kung may darating. Ang mga bisitang ito ay maaaring magdala ng positibong aura at swerte sa mga pag-uusap at maaaring magbigay ng bagong oportunidad o kaalaman. Panatilihin ang isang magiliw at masayahing pagtanggap sa kanila. Kung mayroon kang oras, mahalaga rin na maglaan ng panahon upang bisitahin ang iyong mga magulang. Ang simpleng pagdalaw at pakikisalamuha sa kanila ay magbibigay ng kaligayahan sa kanila at magdudulot din ng positibong enerhiya sa iyo. Ang pagbibigay halaga sa pamilya ay isang mahalagang aspeto na nagpapalakas ng iyong kabuoang pagkatao. Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon at mahahalagang desisyon para sa mga Aquarius. Manatiling maingat sa mga taong pinagkakatiwalaan mo.
Tapusin ang mga nakabinbing gawain, at laging magdala ng positibong pananaw sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang pagsasama ng mga espiritual na gawain at pag-aalaga sa pamilya ay magdudulot ng kasaganaan at kaginhawaan sa iyo. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number twenty, number thirty-one at number fifteen. Pisces, sa paggising mo sa umaga na puno ng kasiyahan, ituloy mo lang ang iyong mga nakaplano. Ang positibong pakiramdam na ito ay magbibigay ng sigla at magandang resulta sa iyong mga gawain. Subalit, iwasan mo muna ang magpahiram ng pera sa mga dating kaibigan dahil maaaring hindi na ito maibalik sa iyo. Mag-ingat din sa pagpirma ng anumang dokumento lalo na kung kasama ang mga kamag-anak, kung ito man ay may kinalaman sa negosyo. Mas mabuting ipagpaliban ito sa ibang araw upang magkaroon ka ng sapat na oras para pag-isipan ang tamang desisyon. Sa trabaho, unahin ang mga nakatakdang gawain at huwag magmadaling tumulong sa iba. Ang bawat isa ay may kani-kanyang responsibilidad para sa maayos na pag-asenso. Ipagpatuloy ang pagiging maagap at masipag sa iyong trabaho upang makamit ang iyong mga layunin. Sa pera, kung may anak kang may asawa na nangangailangan ng tulong, huwag magdalawang isip na tugunan ang kanilang pangangailangan. Ang pagtulong sa pamilya ay mahalaga, ngunit tiyakin din na hindi mo pinapabayaan ang iyong sariling kalagayan. Sa negosyo, ang aura ng swerte sa pagnenegosyo ay hindi pa masyadong malakas sa ngayon. Lalo na kung kulang ang iyong kaalaman at paghahanda, iwasan ang pagpasok sa mga bagong negosyo kung hindi ka pa handa, maglaan ng panahon upang pag-aralan at paghandaan ang anumang balak na negosyo upang masiguro ang tagumpay nito sa hinaharap. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number five, number twenty-nine at number forty.